Yan, bagong project sa bang.
Hanap buhay ka eh.
Sama si Gile Boy. Tito Hel nandyan. Ay, hindi pala.
Nabalin na kagingin mo.
Oo, nanawatan pala ito.
Ni.
Oh.
Nabalin na kagingin mo.
No, ino mo planta pe parehas kami lang na comic ako ya tao na ini.
Yan. So, ito, nilagay na yung dalawang camera.
Pero jangan jangan banyak.
Dito po. Yan. So, apat na camera lang ito. two M P Dahua. Yan, ang RASerr T V Installation Services. Itira dito sa Maabang, Rizal. Maabang ako ng maabang, nanawatan pala ito. Yan. So, ayan, Dahua po. I R camera.
Ikaw yung mas bento ka na ano mo dyan.
Yan. two M P four channel.
Hmm. Makakuha na nyo, nag-ready, tang ready.
Naikasa na yung ano, yung isang D V R dito.
Tawag ko ne pa support ako re mayor ne before na tayo.
Baba mo siya dyan. Eh, kawan ko, oh, mo dyan. Oh, eh, kanaga na siya. So, kagpanakan ko din pala.
Po, mayari ng ano, pa-install ng C C T V sa atin.
O yan, jungin, jungin. Yan, yan. Mag-ina na dyan.
Ayan na. Okay na.
Gitna mo ikamitan. Sige. Wait, dyan ka lamang.
Thank you, Ma'am Jelly.
<laughs> Thank you din, sir.
May na
Ayan si Jelo Boy.
Pero household.
Kan?
Pa- pamilya.
Pamilya.
Ayan, natapos na yung ilagay namin camera dito. Ayan po, dito sa sala. Ayan. Boy sa. Ayan. Okay na. Maraming salamat po sa install ng C C T V niyo, Ma'am Sir. Po ang gawa ng R A S C C T V Installation and Services. Maraming salamat po. Napakaganda. Yan, panibagong araw, panibagong installation ulit. Uh, may project ulit kami dito. Ayan, kasama ko ang tropa na naman. Yan si Jelo Boy na nasa taas, Tito El.
At ako. Ayan, install namin ito. Uh, eight channel full color with audio. Dahua po yan, Dahua.
You know pa yan.
So, on the go na naman ang RASerr C C T V. Ayan po. Tumitira na si Jilo sa taas. Oy, Jilo boy.
Marka mo sa walo ya marka.
Jilo boy na walang girlfriend.
Oh, dia marka mo sa pagpanta ko.
So, sabi po ng ano, aming i-installan, gusto niya makita yung gate doon. Ganyan sa baba. Oh, napakaganda yung view dito sa kanila. Presko, kahit mainit yung panahon. Si Jilo Boy na may inspirasyon daw. Oy, Jilo, Jilo, lo, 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 camera, cho.
Umaga muna ba pa dyan?
Oo, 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 sige, sige, sige.
Oh, iya, iya.
Medyo ipatanga mo bisong. Yan, kasi na oh, yan. Yan. Talagang tinitira ni Jilo Boy.
Kaya kami na dan ko dagan dalo.
So, ayan po, napakaganda yung ano, view dito. Ayun po yung Ilog Matalag.
Sabi pa na eh.
At kitang-kita yung uh, ano, yung park doon sa may ano, yun na yata, oh, yun yung park doon, no?
Ha? Yo, ada. Awan.
Biwag and Malana Ecotourism Park. Yun po yun, oh. Napakaganda yung view. Ayan, si Jilo Boy at saka si Tito Ohel. Tapos nang nag, nananghalian yan.
Oh, wag eh.
Tumitira, tumitira, tumitira.
Sabi nila bitag nga mo.
Walong camera po yan.
Sabi ka bukang ha?
Eight channels. Yan, si Jilo Boy. Tinitira niya yung D V R. Ilalagay niya yung hard drive na one terabytes. Ayan po yung one terabytes natin. Barracuda, Seagate. So, lalagay na yan. At i-activate na natin yung ano, uh, C C T V. Ah, tinitira ni Jilo Boy yung isang camera dito sa labas. Labas po yan.
Nangaway ay ano, kapitan ano. Ang dali nyo.
Yellow Boy, may project ulit. Lalagay ng three sixty.
Ito kagawang rin ade, namuno ajanan na.
On, sir. Yan, may project na naman kami dito. Yan dyan si Kuya Hel at saka si Jello Boy. Yan. Uh, connect to cellphone lang itong lalagay namin ngayon.
Ay, balay pa ba yun eh? Yo.
Uh, yan, si Jello. Nilalagay na yung ano, P T C.
Eh?
Bago naming project ito. Ayan po, bagong project. Yan, nilalagay ni Jello Boy yung C C T V sa taas. Bago naming project ito. Ayan po, bagong project. Yan, nilalagay ni Jello Boy yung C C T V sa taas. Oh, yan ang ano. Yan si Jello Boy, tumitira na naman sa taas. Saka si Tito Hel.
Tatlong camera man tayo mo.
Dua nga camera.
Kawan, talong mi.
So, eight ngamin camera siya. Yan. Ayan, magkakasama na naman ng mga tropa. Nandiyan si Michael Boy, si Pito Boy, at nandun sa likuran si Jello Boy. <laughs> C C T V at saka ano, Wi-Fi po ilalagay namin dito. Ayan. Ha?
Yan tiap palabutan niya na.
Diyan, papalabutan mo. Diyan, ko apelay eh.
Silicon di.
Ha?
Ono ono silicon.
<laughs> Silicon na ko nag. Ano din ko, silicon na yan.
Nagkabdo.
Hmm. So, ayan. Magkasama ang mga tropa. Galing ni galing ng mga ano ah. Tropa ah. O, antayin mo ako at tatanggalin ko yan, sir. Yan, si Yellow Boy na may girlfriend dito sa tapat ng ginagawaan namin. Yan, busy din si Tito Hel. Yan o. Oh. Magana na yung ano, nilagay naming ibang C C T V. Yan. Yan ang mga RASerr C C T V.